Marami nga ngayong dismayado ilan sa mga MayWard fans dahil nga sa mukha yatang napakatagal naman at napakabagal naman ang muli pong pagbabalik ng MayWard Love Team. Marami ring umaasa ng mga fans nila na kung saan ay muli nga silang magsama sa isang pelikula man o isang teleserye. Bago pumasok ang pandemic ay naglabas na nga ng teaser noon ang ABS-CBN na bagong pagsasama ni na Edward Barber at Maymay Entrata. Ito po ang Heart to Heart na kung saan ay doon sila magsushoot sa Japan. At inilabas na nga nila noon ang teaser na kung saan ay meron silang bagong teleserye na pagsasamahan nila Maymay at Edward. Dahil nga sa pandemic na yon at lahat ng mga flight papunta sa ibang bansa ay naban noon dahil sa virus nga na kumakalat dito sa Pilipinas. Kaya hindi natuloy ang kanilang pagsasama sa bago nilang teleserye. Ngayon nga ay hiwalay na nga itong si Maymay Entrata sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Aaronhaskell. At pagkatapos ng hiwalayan nila ay maraming umaasa na muli yatang magbabalik love team na itong si Maymay. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin balita or bagong news na kung saan ay muli silang magsama ni Edward Barber. Marami ng mga ilan sa kanilang mga fans na dismayado na at parebang naiinip na dahil nga sa tagal nilang hinihintay na muling magtambal ang MayWard Love Team. Aminin po natin, sa mundo ng showbiz ay talagang darating sa panahon na ikaw ay malalaos. Pero nga ayon pa dito ni Maymay Entrata, hindi siya natakot na mawala siya sa showbiz dahil nga natupad na niya ang kanyang pangarap na maging isang artista. Ay nagkaroon siya ng ilang pelikula at ilang teleserye na rin. Ang huling ginawa ni Maymay Entrata na teleserye ay Hiwaga ng Kambat, na kung saan ay nakasama niya si Edward Barber at nagkaroon na rin siya ng maraming pelikula. Pero ngayon ay nakalinya ngayon si Miss Maymay Entrata sa kanyang singing career. Isa sa kanyang dahilan kung bakit siya pumasok sa showbiz para tuparin ang kanyang pangarap na maging isang singer. At ito nga ay natagumpayan niya.
Una niyang music na inilabas dito ang Ama Kabugera, na kung saan ay nag-viral ito sa lahat ng social media. Kaya naman sabi pa ni Maymay, kung hindi man siya sisikat bilang isang artista at sisikapin niya na makuha niya ang kanyang pangarap na maging isang sikat na singer. Nagkaroon na rin ng concert si Maymay sa ibang bansa. Kaya naman masasabi natin na natupad na nga niya ang kanyang isa sa kanyang mga pangarap. Pero nga dahil nga maraming naudlot ng mga project na magkasama sila ni Edward Barber, at ngayon si Edward ay sumasabak na rin bilang isang hosting. Tinatanggap na ni Edward ang pag-host sa programa, lalong-lalo na sa ASAP Natin To, na kung saan ay makikita pa rin naman natin sila na magkasama sila sa ASAP Natin To. Ang tanong ng ilang mga fans ay ganito: hanggang kailan nila hihintayin na muli ngang magsama si Maymay Entrata at si Edward Barber? Sa ngayon ay wala pang ang balita ng management ng ABS-CBN na muli nilang pagbabalik sa isang pelikula o isang teleserye. Yan po ay aking updates at kung meron po kayong comments, reaction at opinion sa video inyong napanood, just comment down below.